Sa mga balita naman po tayo sa labas ng bansa, posibleng maideklarang panalo si Mexican presidential candidate Claudia Sheinbaum matapos ang malaking lamang sa kanyang kalaban na si Xochitl Galvez. Sa tansya ng kanilang Electoral Institute, nasa sixty percent ng boto ang pinaniniwalaang nakuha ni Sheinbaum, habang ang kanyang kalaban ni si Galvez ay nasa twenty-eight point six percent lamang ang projected number of votes na nakuha nito. Sakaling maselyuhan ni Claudia ang pwesto, siya po ang kauna-unahang babaeng presidente ng Mexico sa loob ng dalawang daang taon nitong kasaysayan. Bago tumakbo ang kandidato sa pagka-presidente, nagsilbing alkalde ng Mexico City at climate scientist si Sheinbaum. Una nang nag-concede ang dalawa niyang kalaban sa pwesto. Di bababa sa pito ang patay matapos mawasak dulot ng matinding ulan ang maraming gusali at kabahayan sa Blue Horizon Bay sa South Africa. Sa drone footage, halos walisin na ng matinding baha ang mga estruktura sa coastal area. Una nang nagpahayag ng pakikiramay si South African na unang nag, South African President Cyril Ramaphosa sa mga biktima ng malagim na trahedya. Nasagip naman ng mga otoridad ang isang lalaking habang uh, nagsasagawa ng kanyang kayaking sa California, Amerika. Ayon sa report, nakaranas ng leg injury ang biktima dahil upang dahilan upang ma-stranded ito sa lugar. Mabilis namang rumesponde ang mga otoridad matapos itong ma-airlift gamit ang helicopter sa bahagi ng North Fork River. Patuloy namang nagpapagaling ang nasagip na biktima.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.